May nakita tayong sako. Sapatos na naman oh. Oh Hindi naman siya maganda tingnan kasi na ano nga basurahan, pero paglabhan to ay sobrang ayos pa naman oh.
Sana all.
Oh, alam mga high cut. Hala, ang bago mga kapilingon oh. Tingnan nyo, hindi na luma yung ano ba. Dugyot lang siya tingnan. Pero maganda, ayos pa. Ano? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Kagagaling ko lang sa trabaho mga kapilingon ay mag-try tayo mag-dumpster dahil ano ba, try lang natin dahil medyo matagal-tagal rin akong ano ba, hindi naka-dumpster, kaya try natin dumpster na galing sa trabaho ba. Minsan kasi Sabado at Linggo, i-try natin ngayon, yung weekdays man ngayon, kaya try natin kung may makuha ba tayo, kaya let's go. Miss ko rin kasi mag-dumpster na galing sa trabaho ba, kaya i-try natin. Sana no, palarin tayo ngayon dahil para hindi lugi yung pagbaktas na, pag ano natin ba, pag liraw-liraw at pag ano, pagbaka sakali, dahil minsan pagod ay para worth it ang lahat, kaya let's go. Nagdaldal patuloy si Pilingero. Magliraw-liraw naman si Pilingero nitong kahapono na ito. Sana pala rin tayo ngayon. Bahala na, medyo pagod sa trabaho. Ano kasi, hindi na kasi ako nakadumpster ng weekdays. Parati na lang kasi Linggo at Sabado dahil yun ang free time ko ba ngayon. I-try natin kasi medyo matagal-tagal pa kasi mag ano, maggumabi o magdilim ba. Ayoko kasi masura ng gabi. Kaya let's go, try natin. Sana makakita tayo ng one million na sinsilyo. <laughs> Nasa hasula. Let's go! Palagi ng let's go ba? Daldal ang daldal pa more. Nakadumpster na pala ako kanina. Kaso nga lang, hindi ko na lang sinali dahil wala man tayong nakuha. Tapos naloko na mga kapilingon. Nahulog yung isang gloves natin. <laughs> Kakadampot sa mga kayamanan ba? Lang kagaya nito ng, sa kamera, sa ano ba. Hindi ko na malaya, nahulog pala. Tapos malayo na, medyo may kalayuan na nating nilalakad ba. Ay bahala na, ay, meron pa naman kong extra sa bahay. Kaso nga lang, ayoko muna umuwi. Mag-dumpster muna tayo kasi sayang yung oras ba. Bahala na to eh. <laughs> Dito ko na lang gagamitin sa aking right hand. Tapos yung left hand natin. Ay, sana all left hand, no? Yung kaliwang kamay natin, ano na lang, support na lang. Tapos may alcohol naman tayo. Was, was, was na lang tayo. Was, was. Maghugas na lang tayo ng ano, naloko na. Let's go. Daldal pa ng daldal. Nahulog tuloy yung gloves natin. Isang gloves na lang ang kailangan. Kailangan na dala. Iwan ko lang saan yung isa.
Marami namang tindahan dyan. Tapos meron din akong extra sa bahay. Kaya let's go tayo eh. Daldal na tuloy. Flexing lang muna tayo sa ating mga nadaanan. Tapos ano ba? Ayoko munang bumalik, umuwi. Pag uwi ko, diretso na ako pahinga ba. Kaya galing sa trabaho, diretso na muna tayo. Kasi kapag uwi pa tayo sa bahay, baka mag-abutan na tayo ng gabi. Kaya, di bali na, isang gloves na lang nadala oy. Basta makadumpster lang. <laughs> Sana all. Grabing pangangailangan, matinding pangangailangan na talaga. Naloko na. Kaya, let's go na tayo eh. Nadal, ang daldal ko today. Parang bumabawi sa pilingero ngayon ah. Na ano kasi ako? Nadalas mga negative energy. <laughs> Mga negative energy nung nakalang, nakaraang buwan, mga araw ba. Sayang din na sana yon pero okay lang. Sadyang ganito talaga ang buhay. Ang lakas maka Pilipinas nito. Parang Pilipinas lang ba? Parang sa atin lang. May palayan, may bukid. Ang kagandahan nung dito, nasa gilid ng daan. Sa amin kasi masukal. Naloko mga pilingero. Ang ganda ng mga bulaklak nila dito. Nakikita ko sa atin, mga artificial lang ito. Mga plastic ba? Dito, totoo talaga. Ito, may ano pa dito. Combination of colors ba? May blue, white, yellow, pink, red. Ang ganda.
A few moments later.
First, first, ah, bili, pangalawang spot natin ito mga kapilingon, pero magiging first spot na to. Pinakita sa video ba? Tingnan natin, may nakita tayong sako. Tapos dito ba, may makina. <laughs> May makina. Parang vacuum ata to ba? Iwan ko lang ano to no. May wire pa naman oh. Ano kaya to no? Hindi ko, ano to ba? Hindi, parang vacuum ata to mga kapilingon no. May push. Iwan ko lang para saan to. Dito mga kapilingon, may napansin kasi akong sako. Feeling ko kasi ano ba, hindi ko makita kasi parang feeling ko hindi ko makita sa video kaya ano natin ito. Ito, oh, mga sapatos mga kapilingon. Nako, ang dami pa namang nakatingin sa akin ba dahil highway. Tapos <laughs> may nakaparada mga sasakyan. Lunch time, oh, ano lunch time? Uwian time na ngayon ba kasi hapon na. Ay bahala na to eh. Tapos ano lang muna, patay mali las pilingero. Makapal ang mukha natin. Bak numinipis kasi ako nung binabasa ko kaya ngayon ba, kailangan natin bawiin yung kakapalan no. Nawala kasi. Ang tinidor ko kasi mga kapilo, nahulog sabay ng isang gloves na ano pala yun, napasok ba tapos nahulog, hindi ko namalayan kasi ano ko kanina, busy kanina sa pag halungkay tapos wala naman ako nakuha kay literal na mga basura.
Sana all.
Ayan tuloy, hindi ko namalayan, nawala yung gloves natin kaya isa lang gloves natin ngayon. Pero laban tayo eh. Ala, meron pa pala dito sa ilalim mga kapilo no. Mm. Sapatos na naman oh. Hindi naman siya maganda tingnan kasi na ano nga basurahan, pero paglabhan to ay sobrang ayos pa naman oh. Hindi naman siya ano, laban lang katapat nito. Kaya dalhin natin ito eh. Ano muna natin, itabi. Pero din dito oh, ala mga high cut. Ala, ang bago mga kapilong oh. Tingnan nyo, hindi na luma yung ano ba. Dugyot lang siya tingnan. Pero maganda, ayos pa. Ano mga brand ito, decente.
Disente kasi ang ala, ang ganda pa nito, oy. Ano man, hindi na ano ba? Parang boots-boots. Hindi na luma yung lapalapa, oh. Tingnan yung lapalapa. Iwan ko lang na flex ba to, eh. <laughs> Ang hirap kasi pag solo ka lang ba? <laughs> Walang taga-video. Yan, oh. Sobrang ayos pa. Ano bang brand ito, eh? Naloko na to ba? Ito rin, oh. <laughs> Pambabae. Butas pang babae. five hundred ba yung mga ano ba? Sa ukay nito, five hundred. Maganda pa. Pambabae naman, oh. Tapos may mga sasakyan ba na ano na. <laughs> Ito, oh. Diba? Mga butas-butas. Tingnan din natin. Ibalik din natin pag hindi natin gusto. Oh, may sandal pa dito, oh. Sadyang ganito talagang buhay. May sandal, oh. Paris, pares, pares. Pinapares natin kasi ito rin, oh. Oh, ayos pa, oy. Mapakinabangan pa to, oy. Hindi man to, ano. Hindi naman siya. Grabe, ang dami. Isang sako pala to. Ito, ito, Puma. Pumapalag. <laughs> Yung basher. <laughs> Puma. Pero parang maano to. Punas lang siguro katapat nito. Ang init na ngayon. Ito pa, oh. Ang ganda ng sandal. Yung magiging matangkad ka ba kasi makapal yung ano niya, tumbanan. Ito. Ay nako, marami naman tayong makukuha nito ngayon.
Sana all.
Ato, may sandal pa nga dito, oh. May sandal pa. <laughs> Luma naman itong sandal na to. Pero parang antik ba? <laughs> Antik. Naloko na. Meron pa din dito isa. Para talaga kung buang nito ba? Ay, okay lang maging buang ngayon basta hindi maging buang sa isip. Buang lang sa ano ba? Oh. Ang dami nito mga kapilingon, oh. Reflex ko ha. Ang dami kasi parang hindi makikita kasi oh, ito no. Ang dami oh. Yung mga iba. Luma, pilian lang natin ng bago. Eh, bahala na din ang tao. Maraming tao kasi oh. <laughs> Nasa highway. Ah. Nagdala ako mga tatlong piraso lang nadala natin kasi yung iba kasi luma na. Akalain yun, hindi na tayo maging zero no. <laughs> May ano, may nakuha na tayo. Eh, bliss pa rin.
Sana all.
Kaya let's go. Punta tayo sa unahan. Sapatos na naman yung nakuha natin ngayon. Loko yung sitwasyon natin ba? Unahan sa gilid tayo ng daan. Tapos may mga tao talaga. Sadyang may mga tao man. Daan nga, alangan man walang tao pero laban. <laughs> Kaya punta tayo sa unahan. Tingin din tayo dito mga kapilingon. Baka may ano tayo ba? Mahanap yung mga kitchenware. Dito ah, mapayong man. Kaya dalhin natin itong payong kasi wala na kasi akong payong. Tapos tag-ulan pa ngayon. Kaya dalhin natin ito. Dalhin natin ito. Dalhin ito, silagay ba? Dalhin muna, ilagay ko muna dyan. Dalhin natin yan. Kita ko mga ano, mga higaan. Ang daming, ang daming laman oh, sa isang plastic ba? Mga ano to? Comforter.
Huwag na lang yan ay. Kasi ano man. Maraming balhibo sa aso. Banda mga kapilingon, may nakita na naman tayong stop toy. <laughs> Magdala naman, dala naman tayo stop toy. Idagdag natin sa nakuha natin kanina na ano, na mga sapatos. Ito, ang hindi ko pa man nadala yung ano ko, yung tinidor, kaya bakarin muna natin yung ano. Tanggalin muna natin yung gloves, isang gloves. Naloko na to. Cute kasi. Tingnan natin kung baka magustuhan. Pero parang mukhang bago pa naman. E, dandahan lang muna kasi ano kasi bawal talaga makalat dito eh. Kasi inaayos pa naman to nila. Oh, na diretso na tayo sa stop toys. Huwag na lang natin kunin yung ibang ano. Para tuloy akong ano dito. <laughs> Magnanakaw ng basura. Parang kawatan ng basura ba? Kaya nababas. Hindi naman biro ang maging basurero eh. Nadalhin natin ito. Ang cute. Ang cute kasi. Mm, bago pa. Para, para, para siyang wallet. Nadalhin natin ito. Double purpose siya mga kapilingon. Si George pala to. Wallet siya na ano. Pwede siya maging wallet. Pwede siya maging stuffed toys. Adalhin natin yan. Ang cute kasi. Ito, may ano pa sa buhok. Yung pantali ba? Parang headband. Kaya, kaya nakuha, nakuha ko si George. <laughs> I, ano na lang natin to. Isali natin yung mga basurang nahulog ba. Baka para iwas pagkamalan na akong nagkalat. Balik natin ito. Proceed tayo sa unahan. Kung ano, uli na tayo kasi meron na tayong tatlong sapatos. May nangakuha natin sapatos kanina tapos nagdagan pa ni George. <laughs> I-dissolve na to. Ito. Wala man. Kaya proceed tayo sa unahan. Let's go. Yan, umuwi pala ako kanina mga kapilingon dahil padilim na ba tapos nagugutom na rin ako kaya umuwi muna ako saglit dahil nagsaing dahil ano na rin, hapon na ba. Kaya shout out muna tayo. Shout out po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shout out din po sa lahat ng Jimenez, Diparin, Lasula, Nivrel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shout out din po kay Ma'am Lilani Piturio. Shout out din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shout out din po kay Ma'am Lorena Roma from Phase one, Bagong Silang, Caloocan City. Shout out din kay Ma'am Rose Maniobra. Shout out din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shout out din po kay Ma'am Victoria Ambalong. And shout out din sa asawa ni Ma'am na si Sir Prime or Sir Primi. Shout out din po kay Ma'am Emily Espiritu. Shout out din po kay Ma'am Imi, uh, Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.